So, hello, good morning, no? So, papakita ko lang sa inyo guys kung paano tayo gumawa ng uh, pamingwit, no? So, ito po yung content na gagawin natin ngayon guys ay uh, for entertainment purposes only. So, ito meron na tayong nylon. Ayan. Isang dipa. So, gagawa tayo ng pamingwit. So, mamimingwit tayo sa sa may doon, may sapa doon. Ito. Ayan. So, ito yung ano natin guys. Tulalog og sa pampa. Ayan. Kaya na siguro nito yung ano. Ayan. So, nandito lang siguro. So, ito. So, ito yung pakita ko sa inyo kung paano tayo gumawa ng uh, pamingwit. Okay, mamingwit tayo doon sa kahit saan tayo ngayon mamingwit guys. Ayan. Ito yung ano, yung pamingwit natin. At mamimingwit tayo. Ayan. So, ito na yung nagawa natin pamingwit, no? Ayan guys. Ayan. So, yung content na gagawin natin ngayon ay para sa Reels. Pero kung uh, papakita ko lang sa inyo kung paano ako maggawa ng content. So, doon naman natin tingnan sa YouTube. So, ngayon gagawa tayo ng maraming video dahil ano, uh, <clears throat> so ito. So, ito na nga. Gagawa na tayo ng video. So, adapt. Hanggang dito lang muna. Ito na yung ano natin. Itong gagamitin natin. <coughs>